Natuklasan na ng mga Kastila ang ating samahan. Ba't hindi pa natin simulan ang himagsikan?
Ngunit Supremo, napakaaga naman yata ang simulan ng himagsikan.
Kung hindi ngayon, kailan pa? Wala na tayong pagpipilian at oras na natitira.
Tama! Tayong lahat ay sumasang-ayon at handang makipaglaban sa huli. Ilabas ang inyong mga sedula.
Sabay-sabay nating punitin!
Punitin! Lusob!
Lusob!
Mabuhay!
Mabuhay!
Maraming magagandang bagay ang sinabi ni Aguinaldo tungkol sa iyo.
Inirekomenda niya kayo sa akin, Ginoong Presidente.
Bilang isang presidente, balak ko lang ideklara ang independensiya ng Pilipinas.
Unahin mo muna ayusin ang iyong kabinete, Presidente. Planuhin mong maigi ang iyong sistemang politikal na gusto mo bago mo ideklara ang independensiya. Higit sa lahat, balewala ang independensiya kung walang ibang bansa na kikilalanin kayo bilang isang malayang bansa.
Kaya ko kayo pinapunta dito, Senyor Mabini. Bilang isang presidente ng Pilipinas, tulungan ninyo akong maging mahusay, magaling at matatag na presidente.
Isang malaking karangalan ang maging isang mananahi sa paggawa ng watawat ng ating inang bayan na sumisimbolo ng ating kalayaan.
Tama. Ito ay tanda ng ating independensiya.
Buwelo, nararapat lamang na ating pagwagain ang sagradong simbolismo na kumakatawan sa ating mga Pilipina. Kamangha-manghang watawat na iwawagayway at kikilalanin ng watawat ng Pilipinas, kung kaya't kinakailangan natin itong tapusin.
Sa bayan ng Cavite Viejo, lalawigan ng Cavite, ngayon, ika-12 ng Hunyo, 1898, sa harap ko, na Ambrosio Gonzales Bautista, Auditor de Guerra, upang ipahayag at parangalan ang tanging araw na ito ng pamahalaang Pilipinas. Kalatas ng kataas-taasang diktador, Don Emilio Aguinaldo, to be followed, tayo na mga nagtitipon-tipon, nagsinagka ay ipapahayag natin ngayon at pinagsisinayaang ng pangalan ng buong Pilipinas. Ang ating karapatang makapamuhay ng malaya at makapagsarili, hiwalay at kalat-kalat sa kapangyarihan ng Espanya. Ngayon, harap ko ang watawat na iwawagayway sa harap nitong kapulungan at nanunumpa na tayong lahat, buong daigdig, na ito'y mamahalin at ipagtatanggol hanggang sa kahuli-huling patak ng ating mga dugo.
Mabuhay ang Pilipinas!
Mabuhay!
Inirekomenda niya kayo sa akin, Ginoong Presidente. Nakikilalanin kayo bilang isang bansa. Nakikilalanin kayo bilang... Ngayon, ika-12 ng Hunyo.
Uy, ano to, ano?
Very polite, very demure.
Ano ito una?
Tayong lahat.
Tayong lahat. Tayong lahat ay sumasang-ayon na...
Higit sa lahat, balewala ang ano to?